Hello, mga friendies! May bago tayong vlog. Medyo masikip tsaka hindi maganda ang pakiramdam at sinisipon, nilalagnat nung nakaraan kaya wala masyadong vlog. Uh, kaya eto vlog na ulit. Sana panoorin nyo guys, mga friendies. Eto, papunta ako ng Bangued at may mga kailangan akong bilhin. Ayan yung Bangued. Ang ganda ng mga nadadaanan. Maganda talaga ang Abra guys. Ayan. Dito ako sa Santa Rosa dumadaan pag nag-shortcut. Kasi maliban sa walang traffic, eh napakaganda ng mga madadaanan mo. Ganda ng kalangitan, di ba? Ganda ng sky. Kaso parang nagbabadya yung ulan. Sana hindi ako maabutan ng ulan. Makauwi ako agad. Dito na ako sa palengke guys ng Bangued dahil may mga ingredients na kailangan kong bilhin. At saglit lang naman ako dito guys kasi bibilin ko naman sa mall yung uh, sa grocery store yung iba pang ingredients. Ito ang palengke ng Abra, Bangued Abra. Ayan yung motor ko. Dito na ako sa Centro Mall guys dahil bibili ako ng sapatos ko para sa graduation ng anak ko. Dahil kahapon pumunta kami dito para bumili ng shoes ng anak ko dahil may sira na yung shoes niya kaya bibili kami ng pang-graduation niya. Pero nakalimutan ko na wala pala akong shoes, rubber shoes ang rubber shoes na pang casual or formal. Rubber shoes lang ang meron ako tsaka mga tsinelas kaya bumalik ulit agad ako at bumili. Tapos ito, tatawid ako sa Jollibee. Punta ako ng Jollibee dahil nagutom ako, hindi pa ako nananghalian. Pero magmemeryenda lang, burger, gano'n. Kasi hindi naman ako pwede sa chicken dahil may allergy ako. At ito na nga, nagmemeryenda na at yun, inabutan na ng ulan kaya Kailangan kong rupain din nila. Hoping na sana mata maaga ma matapos yung pag-ulan. Kaso inabot na ako ng dalawang oras dyan guys, imbes na tigilan yung ulan eh lalong lumakas, lumakas. Kaya hinintay ko na lang yung anak ko dahil mga four to five uwian ng mga estudyante. Tapos yun, nagmerienda siya pero ay bumili siya ng pang dinner niya. Tapos ayan, tinick up na lang niya at yan, pauwi na kami. Siya na yung nag-drive. Tapos may tumigil naman yung ulan kaso umulan ulit.